Greetings, smartwatch fans! Narito na naman tayo para mag-review ng mga bago at affordable na smartwatch sa market. At ito nga yung bago nating i-review, ang C29 Pro Smartwatch. Napapansin nyo, ito ay merong outdoor rugged style design. So, i-explore natin ang C29 Pro Smartwatch. Titingnan natin kung ano nga ba yung mga latest feature na loaded sa smartwatch nito. Titingnan din natin yung design and at the same time, explore natin yung mga menus and features o mga menus ng C29 Pro Smartwatch. Sulit ba na bilhin to? Okay ba yung smartwatch nito? Yan ang ating alamin sa video na ito. So sa mga hindi pa nakasubscribe, subscribe na sa ating nag-iisang Smartwatch Pinoy TV. Okay, so umpisa na natin. I-review na natin ang C29 Pro Smartwatch. So meron tayong details dito. So Bluetooth Fitness Tracker, C29 Pro. So may weather tayo, report, activity tracker, heart rate, at merong call notifications or Bluetooth call. So 2.19 infinite display LCD screen. Kaya ano pa ba yung mga details natin dito? Metallic case, sports band, 49 mm. So ito yung smartwatch natin. Pogo pin pa rin, USB Type A. And user manual yung included sa box. So ito pogo pin, may crown button tayo dito, may extra strap, Milan steel strap. At ito nga yung inattach natin yung silicone strap na may stainless steel buckle. Okay, so yung sa design, so meron siyang metal case. So black color yung napili natin. Merong crown button sa gitna. Sa likod, plastic cover siya. Ito yung power connector again. USB Type A, pogo pin, hindi siya wireless charging. So yung strap, meron siyang quick release pin for easy replacement. Stainless steel yung lock. And so far okay naman. Sporty looking smartwatch na merong crown button for navigation at changing of watch faces. Okay? So ito yung pinaka-design ng smartwatch. So titingnan mo, medium size siya. Medium lang yung size. And okay naman. Simple lang. Metal body frame. So parang durable naman kahit papaano compared sa other outdoor smartwatches na full plastic yung body frame.
So sa UI, check natin. So ito, pwede nyo gamitin yung crown button to rotate at i-change yung watch faces. So sa UI, notification sa taas, sa baba, ito, iba't ibang windows. Okay. All app, makita mo dito yung kabuang options. Stop muna natin. Okay, so pag swipe mo, ito all app, yun. Sa kabila naman, okay, window type, iba't ibang features dito sa isang layout lang. Sa kabila, sa right side, iba't ibang cards. Okay, sleep monitoring, pwede kayong mag-add, pwede ding mag-remove ng feature. Sa pag-access ng main menu, kasi wala siyang side button dito, press nyo lang yung power button. Punta muna kayo sa home, press yung power button, and ito nga yung iba't ibang menus at features na available sa ating C29 Pro Smartwatch. So, titingnan natin. So, meron tayong sports function, may sleep monitoring, may pedometer, may heart rate din, may blood pressure, blood oxygen. So, tatlo yung sa health, ha? May heart rate, blood pressure, at blood oxygen. May message notification. So, sa message, SMS, o text messages meron, at app notifications. May dial. Ito ay para sa Bluetooth call. Ito, meron tayong call logs o call history. May contacts para sa mga phone number. Meron tayong dial pad. Meron tayong Bluetooth music, weather report, calculator meron din, may alarm, sedentary reminder, stopwatch, Bluetooth taking pictures o Bluetooth phone o Bluetooth photo control. Okay. May voice assistant din. May find phones. Ito yung games kay isa-isa, car race. May torch, may calendar, WeChat, QQ, Facebook, at ito yung mga, ito, hindi to naka-install. Ito, ibig sabihin nito, notifications lang na supported ng smartwatch. Okay? Pwede mong matanggap yung notifications from Facebook, QQ, WeChat, at Twitter, WhatsApp. Okay? So, hindi ka pwedeng mag-browse. Okay? Makakatanggap ka lang ng notifications. May drink water reminder, language support, may Filipino ba dito?
Tingnan natin. Yun, meron. May QR code, app view, ilang app view tayo dito, menu style, 6. Meron display and brightness, bedside lamp mode, may Bluetooth din, store factory settings at about. Yung sa sports, kung interesado kayong malaman kung ano nga ba yung mga sports functions dito, ito yung iba't ibang sports na kasama sa ating C29 Pro Smartwatch. May walking, running, ride, climbing, may treadmill din, basketball, may football, badminton, jump rope. So yun, ilang sports meron tayo dito? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. So at least 9 yung sports dito na included. Okay? So hindi ganun karami compared sa other sports functions o sa other smartwatches. Pero okay na rin. Okay, sa settings, tingnan natin. Settings. So may notice. Ito para sa notifications. Light up. Meron din sa general, tingnan natin. Bluetooth, about language. Ito yung support app. Restore factory at reboot. Do not disturb mode, display and brightness. Ito yung mga features ha. Display and brightness. Ito yung mga options. Meron tayong time setting. So may option sa military time at 12-hour format time. May app view. Kanina pinakita ko na sa inyo, 6. Sound and touch, call sound, media voices. Ito, yung shock vibration yan. At SOS. So, okay naman yung C29 Pro. So far, loaded naman ang mga basic features. Limitado nga lang sa sports functions. Okay? So, ito ang ating C29 Pro smartwatch. So, kung napapansin nyo, may available ito sa Shopee at Lazada rin. So, kung interesado kayong bumili, nakita nyo na yung features at functions na available sa smartwatch nito. Okay? So, kung may mga comment, drop lang ng comment sa baba. Kung may mga tanong kayo about sa smartwatch na ito, comment lang. And ganun pa rin. Like and share and subscribe sa ating nag-iisang Smartwatch Pinoy TV. Bye!